Sa iyong naging uh, report.
I F M News Lucena.
November twenty-eight, nakatakdang desisyonan ng I C C ang paglaya ni former President Rodrigo Roa Duterte.
I F M News Lucena.
Nakatakda umanong desisyonan ng Appeals Chamber ng International Criminal Court ang interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa darating na Nobyembre twenty-eight, taong kasalukuyan. Sa naunang desisyonan o decision uh, o naunang desisyonan ng uh, tribunal noong Setyembre twenty-six ay hindi pumayag ang I C C Pre-Trial Chamber one sa kahilingan sa pansamantalang kalayaan ni F P R R D na inapila naman ng uh, kampo ng dating Pangulo. Si Duterte ay nasa kustodiya ng I C C sa The Hague, Netherlands na naharap sa kasong crime against humanity dahil umano sa maraming namatay sa kampanya nito laban sa illegal na droga. Samantala noong Oktubre fourteen, sa isang apela ay sinabi ng abogado ni Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman na nagkamali ang chamber sa naging desisyon nito sa pag-aalinlangan na magdudulot ng panganib ang resulta ng kalayaan ni F P R R D. Ayon sa naging apela ng kampo ng dating Pangulo na otsenta anyos na ito, wala ng lakas at nanghihina na si Duterte, wala na rin umano itong balak na bumalik sa politika. Sa naging punto naman ng I C C Pre-Trial Chamber sa hindi nito pagpayag sa naging kahilingan ng nasabing kampo ay kailangan na matiyak na personal na dadalo sa paglilitis si Duterte. Lalo pat anauna nang uh, sinabi na kinidnap lamang ang dating Pangulo kaya nadala ito sa I C C.
I F M News Lucena.